Sa mga kapatid nating biyahero at tsuper, abay paulit-ulit po nating pinapaalala ha na mag-ingat at huwag maging pasaway. Patay kasi ang driver at pahinante ng isang truck matapos sumabog ang mga sakay nilang paputok sa isang bus station sa Marikina. Ang kanilang karga, wala raw permit. Narito ang report. Nagkukumahog na sumaklolo mga bombero at rescuer matapos mapaulat ang sunog sa isang bus station sa Marikina kanina. Bago yan, ayon sa mga nakakita, may sunod-sunod na malalakas na pagsabog.
May pumutok po na malakas. Tinamaan ako dito sa may hita ko, dalawa. Biglang namanhid, napadapa po ako. Tapos mamaya po, nagliab na. Tuloy-tuloy naman na po yung putok. Kaya po gumapang po ako doon sa loob ng pintuan.
Swerte na lamang daw siya at agad ding nasagip ng mga bombero. Ang isa pang nadamay sa sunog na si Romel, nakakwentuhan pa umano ang dalawang nagtungo sa terminal nang may dala umanong mga paputok.
Ang biyahe nila ay Davao, General Santos, Polomolok, Tacurong, yun ang ruta nila, Mindanao. Pero ang biyahe nila, sir, dito via Matnog.
Nang humupa ang apoy, bumungad sa mga bombero ang dalawang bangkay. Driver at pahinante raw mga ito ng isang truck na may sakay nga raw ng mga paputok. Inaayos daw nila mga sakay na paputok nang bigla itong magsisabog.
Nakita nyo naman, merong mga firecrackers na ebidensya. So nakita natin ito ay nasa loob. So ito ang cause ng ating sunog ng wing van truck. Unluckily, pati yung nakatabing bus ay nadamay na sunog.
Lumalabas sa investigasyon na walang permit to transport firecrackers ang nasabing truck na galing umanong Taytay Rizal. Pinag-aaralan na ngayon kung sino ang dapat managot.